Yo, what's up mga idol katuklas? So, pupunta tayo ngayon pala sa isang bahay, old house mansion ni dating Pangulong Jose P. Laurel. At yun ang ating itutuklas ngayon. At samahan niyo ako mga idol katuklas sa panibagong araw at panibagong video na gagawin natin ngayon. At ito, motor tayo at pupunta tayo ngayon ng old house, yung old White House mansion ni dating Pangulong Jose P. Laurel. So, let's go! Kalaga na natin ito. So, ito yung way na dandaan papunta doon. So, medyo naligaw-ligaw ako kanina mga idol kasi talagang first time natin pumunta rito at Google Map na lang tayo. Ayan, nandiyan yung mapa natin. So, ayan. Sige mga idol katuklas, abangan nyo na lang pag nandun na tayo sa may part ng location na pupuntahan natin. So, stay tuned. Tapos mga idol katuklas, so nandito tayo ngayon sa Barangay Puting Lupa, Calamba City. So pupuntahan natin yung isang old house mansion, white mansion ni dating Pangulong Jose P. Laurel. So stay tuned kayo mga idol katuklas, at punta natin yan. So, papakita ko sa inyo yung ano, harap dito. Yung harap. Ito yung way na dyan sa daan. So stay tuned lang kayo mga idol katuklas at punta tayo doon.
Ayun mga idol katuklas, nandito na tayo. Ito yung way mga idol katuklas, papunta doon sa Old White House ni dating Jose P. Laurel. So nag-ikot-ikot pa tayo, ligaw-ligaw pa tayo. Diretso na natin ito mga idol katuklas para puntahan na natin yung bahay ni dating Presidente Jose P. Laurel. Ayan. No, creepy talaga ng daanan dito mga idol. Oh. Old na ano, no? Ang lupit na pagka ano, no? May sariling way, may sariling daanan. No? Solo tayo ngayon mga idol. May ano, abandon, no? Abandon house ba yan? Hindi. Tira. Dito na. Creepy din. Saan po? Dito pa ata yun eh. Yun mga idol katuklas, nandito na tayo. Malapit na tayo. Grabe oh, creepy ng ano. Ang daming malalaking puno. Parang creepy. Wow. Wow. Tayo muna. Ah. Ano muna tayo.
Nakarating na din tayo sa wakas at nandito na tayo sa Old White House Mansion ng dating Pangulong Jose P. Laurel. So yan, nandito yung gamit natin. Dito muna tayo. So ikot-ikot muna tayo dito mga idol at mamaya punta tayo dun sa taas. So titingnan natin kung may tao, pwede tayong pasok sa loob. Monumento pa ito. Ganda rito mga idol, oh. Sulit. Napaki mga idol katuklas, oh. Ganda, oh. Yung bahay ni dating Pangulong Jose P. Laurel. Madulas yung ano, yung madulas. Yan, oh. So akyatin natin yung mga idol. So ayun mga idol katuklas. Paakyat na tayo dito. At ala, may nag-alay, oh. Pagkain. Nuno sa punso. Tabi apo. Lagyan ng pagkain. <laughs> Kita natin mga idol katuklas, nilagyan ng pagkain yung ano, estatwa dito ng Nuno sa Punso. So, akyat na tayo dito sa bahay mga idol katuklas ng dating presidenteng Jose P. Laurel. So, Laurel. So, silipin natin at ano, titingnan na natin kung merong babantay para makapagpaalam tayo at makapasok tayo sa loob. So, yun. Tao po! Tao po! Sinira na nila, eh. Tinanggal na tong ano. Pero yung pumapasok dito. Hindi tayo matrespassing. <laughs> Gusto ko sana pasukin mga idol katuklas eh. Kaso iniisip ko, baka tayo matrespassing, mapagalitan tayo. Kaya dito lang tayo sa labas. Ano? Kita natin yung loob, oh.
Ang ganda ng place ni ano, dating Pangulo na nakuha niyang pwestuhan ng bahay. Ang ganda.
Mukbang ni ano, Boss Rino. <laughs> So, shout out kay Boss Rino. Ginagaya natin yung mukbang niyo. Oh, nandito tayo, tol, sa ano? Ano ba to? Sa may nagbabato sa atin ah. Nandito tayo, tol, sa Puting Lupa. Puting Lupa, Calamba City. Dito sa lumang bahay ni, dating bahay ni Jose P. Laurel. Dating Pangulo. Ayos, tol. Ang ganda dito. Kaso iniisip ko ba kasi mag-trespassing ako pag pinasok ko ito eh. Pero ang ganda ng loob.
So, walang tao. Gusto ko makita sana yung loob eh. So, yun. Sana ano sana sa mga kapanood ng video na to, sana kahit bawal itong gagawin natin. So, gusto ko lang makita yung loob. Pasukin natin. So, wala tayong intensyon na masama rito. Kuha lang tayo ng video at magbablog lang tayo dito. At may nakita akong parang ano yun? Wow. Kilabutan ako, mga idol katuklas. May nakita ako dun, oh. Pag nung nagsasalita ako dito sa camera, pag tingin kong ganun parang may dumaan. Papasok. <laughs> Ano kaya yun? Tao po. Pwede po ba tumuloy? May nakita ako, mga idol katuklas. Ano? Parang ano siya, kulay, ano, ganito kulay ang kulay niya, oh, ganitong kulay ng guantes ko. Ganito yung kulay nung parang suot na dumaan papasok. Biglang mabilis lang kasi, mga idol katuklas eh. Parang kisap mata. Nakita tayo dito ah. Yun. Bahala na, mga idol katuklas. Sana hindi tayo matrespassing. So, tutuloy tayo. Tara. Hindi na tayo papasok sa loob. Dito lang tayo sa may labas. Kuhanan lang natin. Pasensya na po.
Ganda oh. Yan oh. Oh. Ganda ng CR oh. Mga damit pa dito. Dito ako may nakita mga idol katuklas. Parang pumasok dyan. Oh. Dito sa pintuan na to. May nakita ko. Bilisan lang kasi. Ah, kilabot tong ano to. Eh. CR. Ito tayo. Dito ko nakita may pumasok eh. Wala na. Ang tao. Ano tayo dyan? So yun nga mga idol katuklas. So <laughs> kinakabahan ako kasi trespassing itong ginagawa natin. So, wala naman tayong intention masama rito at wala tayong pakikialaman na kahit na anong gamit. Gusto lang natin itong ma-explore kasi dahil nga sa content natin katuklas. So ikot-ikot tayo dito. May library dito. Ito yung atang lumang library dati ni Pangulong Jose P. Laurel. So sarap balikan yung mga ganitong bahay kasi may mga alaala to nung panahon. Lalo't ang may-ari nito ay naging Pangulo ng Pilipinas. Yan, pakita ko sa inyo. Library yan. Diyan siguro nag-aaral si dating Pangulong Jose P. Laurel. Pakalawag siya mga idol katuklas.
Balik na tayo. Nakabahan ako sa ginagawa ko eh. Yan mga idol katuklas, so hindi na tayo magtagal kay baka may maabutan tayo dito. Mababaril pa tayo ng nagbabantay. So, isa tayo dito mga idol katuklas. So at least nakita nyo mga idol katuklas yung forma at tsura ng loob ng bahay ni dating Pangulo. So yan. Labas tayo. Yan. Dito ako dumaan. Yan mga idol. So cut muna natin yung video at doon na lang tayo mamaya magba-vlog ulit sa baba. Ayusin lang natin kasi mahirap dumaan dito. Yan mga idol katuklas. <laughs> Yan. At least mga idol katuklas, nakita niyo yung loob. So hindi na tayo pumunta sa taas kasi baka may mga importanteng ano doon. So para dito tayo mapagalitan. Ito muna tayo. Yung basura natin, lagay natin dito sa tamang tapunan para hindi tayo magkalat. So, ang ganda ng tsura talaga ng bahay ni dating Pangulo. So yun mga idol katuklas, susulitin na natin yung araw ngayon kasi nga ngayon lang tayo nagkaroon ng day off at talagang medyo mahaba-haba yung oras natin kasi bukas trabaho na naman tayo. So pagtapos natin dito, didiretso tayo dun sa bahay naman ni Dr. Jose Rizal. So yun mga idol katuklas. So stay tuned lang kayo, sana patuloy kayong sumuporta at mag-abang ng mga pupuntahan nating mga magagandang lugar at mga creeping lugar. So madami pa tayong mga pupuntahan at dahil meron na tayong service ngayon, kaya nakakapag-ikot-ikot na tayo mga idol. So yun na mga idol katuklas, maraming maraming salamat at inyo itong lingkod, si Katuklas. Yun. Bye-bye.